Kumusta? Good morning. So, kumusta guys? To this video guys is I flex ko pala tong halaman namin. Ito si rubber plants. Ayan. So, sobrang ganda niya guys. Matangkad na siya. Ayan. Mahaba na siya guys. Ayan. Flex ko yung mga halaman namin guys na ayan, pang indoor yan. Tapos, nagdadala ito ng good vibes. Ayan. Ito yung welcome plants. Diba? Ayan. So, sobrang ganda niya guys. Ayan. Nakakabag, nakakaano yan sa paningin natin. Ayan. Nakaka Ito naman yung tinatawag na peace lily. Ayan, sobrang ganda ng peace lily guys. Ang taba niya guys. Wow, sobrang ganda niya guys. So, ito yung mga halaman namin dito sa bahay na nagbibigay ng good vibes. Ayan guys, tingnan niyo. Ayan. Ayan, ayan. Ang gaganda nila guys. Tingnan niyo guys, sobrang ganda. Wow, mapawaw ka talaga sa ganda. Ayan. Diba? Sobrang ganda niya guys. Ayan. So, itong mga halaman na to guys, um, ayan. Ito rin, rubber, rubber plants din to. Um, ayan. Diba? Sobrang ganda niya guys. Ayan, dinadami ko na siya. Ito lang talaga yan. Dagdag ko na yan. Tapos, ito, nag-ano ulit ako ng isa. Ayan naman yung isa. So, hanggang dadami yan siya guys. So, tingnan nyo guys. Sobrang ganda niya. So, diba maganda pa rin yun sa bahay na may mga halaman tayo guys. Kasi, <clears throat> sa kasabihan noon ng mga ninuno natin, uh, yun daw halaman, eh, sila yung nagbibigay ng uh, good vibes sa bahay. Tapos pag yung may darating na mga something wrong, sila palang inaharangan na nila guys. So, especially pag nagkaroon ka ng mga halaman na kasing ganda nito at, diba, nagdadala to ng swerte guys. Alam niyo yan, diba? Alam ko marami na kilala nito guys. Ito yung tinatawag na rubber plant. Ang tangkad na niya guys. Sobrang tangkad. Tapos may ano na siya. Oh. Ayan, may ano na siya, yan. So, di ba? Ang ganda niya guys. Kaya huwag niyo hayaan na hindi kayo magtanim sa bahay niyo. Magtanim kayo guys kasi nakapagbigay yan ng good vibes sa loob ng bahay natin. Ayun, di ba? Tsaka magnagbibigay yan sila ng harmony, nagbibigay yan sila ng kaswertihan sa atin guys. So, ayan, flex ko mga halaman namin for today. So, ayan, sobrang ganda nila. Birding birdie sila guys kasi alagang-alaga talaga yan sila. Ito yung welcome namin. Ayan. Marami na to guys. Ayan. Diba? Ayan, ito pa. Ayan. So, thank you so much guys. Sana uh, may napulot kayo ng mga kunting tips lang tungkol sa pagtanim natin ng halaman. Kasi ang halaman talaga guys, nakapagbigay yan ng uh, kaginhawaan sa atin. Ayan. Pag may mga medyo may pinagdaanan tayo, napatingin lang tayo sa kanila guys is ay gumaganda na yung feelings natin. Okay, thank you so much for watching guys. Ayan, so thank you so much. Ayan, flex, flex, flex ko lang. Ang ganda ng halaman. Wow. Thank you so much for watching.
Maria, sorry ah.